Ano ka talagang hayop ang gusto mo i-drawing?
Geng, geng.
Nandito na ang hayop sa tabi mo, dalawa. Ang sarili mo, hindi kung ano nung pinag-iisip mo eh.
Yun daw hindi nga maisipan.
Ano ka talaga ang gusto mo, kaibigan?
Ang gusto ko ay makapag-tattoo ng maganda-ganda.
Ano, ano? Ano ba kayo dinodrawing? Day ka pa ng daycare eh. Anak ng teteng naman, brother. Ah, wala ka lang magawa. Ganyan ka na. Bay, ayusi! Gahanap ka pa ng muka. Ah, <laughs> lakas tama!
Ayusin.
Lakas, ah, di ba lakas tama mo?
Ayusin ang tama.
Oh, Diyos ko. Ay! Ah, ah, talaga naman.
Ayusin tama. Scatter, scatter.
Scatter daw, scatter. Pagpasensyaan nyo na, oh, talagang ganito lang ho ang taong ito. Ang naghahanap po ng hayop, ay ang hayop na nakatabi niya ito na.
Pagbalik sa
Bago ito pa. Ito pa mukhang ito. <laughs>
ano sa scatter.
Oh, bago talo pa sa scatter.
Hayop na.
Buwisit ang putya. Ay, ano ka? Oh. Ay, kaway-kaway!
Kailangan niya na yari.
Ah, ah. Ay, ska, yun, yun, scatter na yun, yun, nag-scatter. Buwisit, ito po ang tama ngayon. Anong araw ngayon, Webes? Yan po ang tama ng <laughs> barbero ko. Pag walang customer. <laughs>
Tatamaan natin Bayuying.
Kaya pagpatuloy mo lang yung iyong kahibangan. Uncle Noel. <laughs>